Di ka ba nahihiya sa pinagagawa mo? Kapal mukha kasi walang ibang alam gawin. Talento niya sa mga tao ay magpapansin. Sa simpleng likes ang lahat kaya niyang gawin. Kung gusto mo sariling fame fucking whore. Gusto lagi ng pa-trending. Cool story bro, can you please stop pretending? Tama na yung drama kasi di naman exciting. Di sa'yo bagay ang mag-rap, mas okay kang umakting.
Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore.
Susutin ko ang damo kasi ang puso ko'y bato. Wala nang awa, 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 pare tandaan mo to. Walang kaba kapag binagsak ang kuto ng mga bar. Tsaka wala akong pake kahit saan ka nagmula. Sasagasaan ko kayo, walang makakaawat. Kasi dami niyong komento kapag meron sumisikat. Sige hila pababa, palibasa talangka. Ano ang gusto nyo, kayo lang ang sikat at kilala. Pwes, wala naman akong pake, walang sikat-sikat sa akin at kailangan mo nang tumabi. Pag ako anangate, tapos na mga araw mo. Pag sandamukal dumating, abo na ang pangarap mo. Kaya wag ako, iba na lang atupagin mo, king ina mo. Hindi mo pa ako kilala, kaya wag mo kong sinisino. Dahil tahimik lang ako, minsanan lang din bumuga. Pero sigurado kong maraming tutumba.
Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka, tawag sa'yo fame whore. Pasintabi sandali, bawal magtengang kawali. Ito'y para sa mga mabebengga ko kung sakali. Mas mabenta do sa kalye, cool story mo bro. Cool kid di ba nga kuno at famous kamo ka bro. At kamo ka mo tong mga lipori sa galawan. Wala nang pwesto sa hipapan at wala ka pang ang bilang. Wag mo sasabihin meron kung pakit lang ang alam. Hindi ka rapper gago, puta ang dami mong alam. <laughs> Pagkatapos ng kanta sabay hashtag sa ulo no, wag tularan si tanga. Body bag kalalagyan o kaya sa dyaryo na lang. Feeling sikat ka naman diba, para ma-front page ka naman. <laughs> Kaya RIP, sayo-sayo ang simpatsya ko Mr. VIP. O ano, malinaw ba? Huwag ka magbulag-bulagan kung piring mga mata, hubad ya sa katotohanan. <laughs> Pre, di ka bagay sa rap, huwag ka na lang mag-rap, di ba pasikat ka?
Kailangan ka. Yung magandang kanta.
Hindi ko babayaran mo.
Ito.
Ah. Ano ba yan?
Kuya, papalit.
Ah.
Kuya!
Ano?
Papalit.
Huwag mo akong mau.
Anto pak mama.
Ah. Hello? Ano ba yan? Ah.
Simpleng tulad mo. Ano? Pero isa ka dun.
Simpleng tulad mo.
DC no? DC. Lakas makaikot ng live, no? Oh, okay na tingin
Kuya, kudusi. Kudusi.
Huwag magmadali. Ito.
Wala pa yan? Ah.
Shoutout nga pala sa mga Flow G. Ano mga DC itong maganda?
Para nga pala sa mga GrandVia. Paiba-iba pa sila ng clan. Ganun pa rin naman.
Cheater pa rin.
What disconnect?
Cheater pa rin. GrandVia. Hello. Dito na ako.
Lalo na siya, no? Lalo na siya.
Lalo na si Marshall Law. 5 star ganun pa rin. Si Lee, sa VIP lang magaling, pero sa M4 wala na. Kaya ngayon nagagalit sa akin. O ngayon, tara, 1v1 ulit tayo. Ha? Wala, sige, panoorin mo na. <laughs>
Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo. Sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La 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 la.
MOR 101.9, my only radio for guys.
Alam mo ba na lalo kang gumaganda, sinta? Sa simple na katulad mo, ako'y nahulog na nga. Lahat ay gagawin ko para mapag-ibig ka, sinta. Kaya sana'y maibigan mo ang awit kong ito para sa'yo. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo. Sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap.
Maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo, wala nang akong mahihiling pa kundi ikaw. Ikaw ang kailangan ko. Sa simple na katulad mo, ang buhay ko'y kompleto na. Ikaw lang sinta. Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo. Sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo. Sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La, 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 la.
Sinungaling ka.
Yeah! Woo! Sinungaling! Lagot ka na, nahuli kita. Kasama mo'y medyo kalbo kagabi. Akala nung una ay di yun ikaw. Biglang tumilapon dala kong kape. Biglang umihip ang hanging mainit. Lumapit, nagtago ako sa dilim. Kaso malayo, masyadong malabo, kaya tinanggal ko na ang salamin. Ako'y umikot, lumipat ng pwesto ng di kalayuan sa iyong harapan. Biglang nagulat ng aking makita na sa leeg ka na hinahalikan. Ako'y nagalit, gusto ko lumapit, upakan kayo hanggang sa mamatay. Akala ko ba iba ka sa lahat, huwag ka nang mag-deny, don't tell a lie.
Lagot ka na, huli ka, huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling. Lagot ka na, huli ka, huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling.
Ako'y nagtago sa likod ng puno, biglang naisipang ikaw ay i-text. Sabi ko, pwede ba tayong magkita malapit sa exit ng Manang Munings? Ika'y tumawag at biglang sinabi na di ka po pwede na makalabas, at baka magalit ang tatay mo sa akin kapag nakikita ko ng madalas. Biglang pinutol ang pinag-usapan, ang sabi mo ay matutulog ka na. Di na pinilit, ayokong humirit, baka nga naman maistorbo ka pa. Akala mo yata na di ko alam, nakita ka ng mata ko na bilog. Akala ko ay inosente ka pa, inosente ka lang pala kapag tulog.
Lagot ka na, huli ka, huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling. Lagot ka na, huli ka, huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling.
Nabulag ako ng iyong pagmamahal, di rin
Pala tayo magtatagal. Lagi ko lang na pinagdadasal na di tayo magkita lalo na sa personal.
Ako'y nabigla, gusto kong kalimutan ang mga nakita'y itago na lang. Subalit ang hirap sa aking damdamin ay di ko na kaya pa napagtakpan. Pilitin ko man, di ko kayang gawin, na tila sa puso'y may galit pa rin. Masahol ka pa sa mga bayaran, ang tulad mo'y di dapat na mahalin.
Lagot ka na, huli ka, huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling. Lagot ka na, huli ka, huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling, huwag kang magsinungaling.